Dahil ang three million, hindi kayo pumapanig. Come on. Kaya alam ni Lord, anak ninyo nag-agogo dancer na dyan, di niyo alam. Mga anak ninyo nag-agogo dancer na dyan, di niyo alam. Mga bit-kabit doon kung mag-abot na Hong Kong. Mga Pilipina, you think so di ko alam yan? Dami nagpatayan yan sa ano, yung sa, sa Singapore. Dahil sa ano, sa ka-homesick. Dahil sa ano, sa ka-homesick, alam ko yan dahil na galing akong Bahrain. Oo, ito, isa pang words. Sino ba isang kain, isang tuka sa atin? Nga mag-antay kayo ng mga may, may tatakbo. Kayo ang mga anay sa lipunan. Dahil ang three million, hindi kayo pumapanig. Di ninyo anon, puro lang kayo bus ng bus. Ngayon, pag magla- magkalakihan, pag ako umuwi, panghanapin ko kayo, di pa naman, wala pa namang mga pangalan ninyo, puro kayo, you are a loser, you are a coward. Yung pangalan ko talaga yan, totoo yan. I'm not hiding my identity. Kayo, makipag-away kayo dahil kung gusto ko bumalik sa inyo, nakaano kayo, kayo lang ang dik-dik ako makasagot dahil nakaano kayo. Nag-hide ba ako ng identity? Did I do private? Bakit ako mahi- mahiya? Tell me. You are so disgusting. Binigay ng Diyos to na maanot lahat. Yan, yun, yan. Mga kababayan ko, is this kind of people that we love to give? Especially in our community? Come on, guys. Instead, they are pity of you, nabubwisit sa inyo, gigil na gigil. Wala kayong nakita na may mga nagre-resback sa inyo dyan kay mga professional. Kayo dyan ang mga low profile, ang mga walang breeding, yun ang putak ng putak. Dahil ang three million, dahil ang three million. Ang may mga breeding day, hindi yan magsalita. Ako ang nagsalita lang dahil ako ang nagpadala. Mga baga naong, uy, maunay mga anay sa lipunan. Putak ng putak nung Friday na nagsalita ako dahil na, na-issue na lahat, alam na na lahat. three o'clock in the morning, nanonood talaga. Tingnan mo, eighty-six o eighty-seven ang viewers. Para lang tingnan ang mukha ng pangit niyong lula. Kasi mga chismosa kayong palaka para lang makakwento kayo kung anong nangyari. You shame. Ginamit lang ninyo kung alam lang ng mga katutubong mangmang. Ginamit lang ninyo kung alam lang ng mga katutubong mangmang. Ginamit yung mga bata paaralin para meron silang makitang record na ito ang ano namin, uh, business ni Pugong para to avoid paying taxes in America.